Ano ang hindi nyo maintindihan sa pag-ibig at relasyon? Ikaw muna, Analyn.
Ako, <clears throat> ang hirap naman, pag-ibig talaga. Anong hindi ko maintindihan? Bakit siguro mahal natin yung taong hindi naman karapat-dapat? Charot! Ay, no, kaka-open up na to dito.
Oh, may bubog ito.
Ayoko na.
<laughs> Okay.
Nako, masyadong malalim.
So, ang kasagutan mo ay isang tanong.
Uy.
Yan ang hindi mo maintindihan.
Oo. Mm-mm.
Relax ka lang. May pinagdadaanan ka ba?
Wala naman, Tito Boy.
Ah, wala naman. Okay, tanong lang.
Okay lang ako, guys.
Mukhang may pagdadaanan pa lang pala tayo sa interview.
<laughs> Okay lang ako. Uy.
Parang meron.
Wala. Wala po, Tito Boy.
Okay, you're okay.
Yes, I'm okay.
Okay, sige. <laughs> Pao, ikaw, pagdating sa pag-ibig at relasyon, what don't you understand?
Dami. Madami. I mean, just when you thought na things are getting better, na parang mas marami ka nang alam ngayon, tapos biglang marami. Marami. And I know I still have a lot to learn about love.
Work in progress. Di ba? And that's exciting. You're learning, you're searching, and you don't stop.
Yes.
You don't stop. You continue to learn and to search. Pareho kayo devoted na mga anak sa inyong mga magulang, lalo na sa mom. Anong klaseng puso meron kayo because of your mothers? Ikaw, Pao.
I could say kasi yung mom ko sobrang pinagtibay siya ng panahon. So feeling ko yung hindi man tigas, pero yung tibay ko sa mga challenges, I think I got from my mom.
Galing doon.
Yeah.
Oo.
And hindi, ang daming pinagdaan ng mom ko. So, and she's here, she's, I mean, two times na stroke and she's still here, di ba? So, iba yung pusong palaban talaga.
Oo. Analyn, ikaw.
Ako siguro, pusong parang egg. <laughs> Kasi it may, itlog. Kasi it may appear hard sa outer pero soft sa inside. Kasi ganun yung mama ko. Mapagpatawad siya. She may act like she's tough, na, oh, kaya ko to, kaya ko to, ganyan. Pero alam ko malambot lang talaga si mama.
Ito parati ko itong tinatanong dahil katatapos pa lamang ng ating talk special, My Mother, My Story.
Mapagpatawad.
Ito yon, yung kwento ng nanay, kwento ng anak, kwento ng nanay sa lente ng kanyang anak. Kasi may mga pagkakataon, without our knowing, without our being conscious about it, may mga ginagawa tayo dahil nakita natin sa pagmamahal sa ating mga ina. Pao, you're a brilliant actor. May role ka ba na hindi gagawin?
Hindi ko alam. Hindi ko pa, I haven't, ano, siguro anything, I would like to do everything na at this stage of my life, I wanna make sure na lahat ng ginagawa ko pwedeng mapanood ng nanay ko, ng buong pamilya ko, nang hindi ako nahihiya.
Hindi mo alam.
So, yun lang yung medyo ano ko, siguro rule ko sa sarili ko.
Okay.
You're relatively new in the business. Sa Bubble Gang, ano yung patuloy mong natututunan kay Paolo, kay Bitoy? What are you constantly learning?
Siguro pagiging basta. <laughs> Basta.
Ano?
Charot lang, joke lang.
Bastos.
Siguro, <laughs> hindi kasi siguro ano, ako talagang grateful ako na part ako ng Bubble Gang kasi parang kada taping namin, parang may na-unbox sa akin na, uy, kaya ko palang gawin to, kaya ko palang maging ganito. Kasi every skit na ginagawa namin, iba't ibang role ang ginagampanan ko din. Kaya thankful talaga ako sa Bubble Gang kasi parang na-unbox niya lahat ng mga akala ko hindi ko kayang gawin. Pero ngayon, kaya ko pala.
How do you go beyond that pressure of being able to work with Paolo Contis, with Michael V, or there is no pressure at all?
Hindi naman po mawawala po yung pressure. Pero siguro, one good thing about me is I'm willing to learn. Gusto ko talaga laging matuto. Gusto ko laging dapat mas magaling ako kesa sa Analyn last year. Laging ganun yung nasa isip ko.
Ganda nun. Gandang attitude yan.
Yeah.
Yung parang, you go to a certain place and then you make sure that you are a better version of who you were the last time you were there.
Yeah. Yeah.
At saka kung i-attack mo yan from a show point of view, eh, ang layo talaga ng mararating mo. Dinner for five. You are supposed to invite five guests. Sino ang iimbitahan mo at bakit?
For five, si Kuya Pao. Si Kuya Paolo, si Ate Cha.
Okay. Paolo, dahil? Mabilis lang.
Kuya Pao kasi ano, makulit.
Okay.
Si Ate Cha kasi maalaga. Si Kuya Bitoy kasi siya yung magbabayad. <laughs>
<laughs> Okay.
Tapos, sila, sino pa ba? Sila Kokoy, makulit din. Si Cheska kasi ano siya, bagong friend ko siya. Yon. <laughs> Sa Bubble Gang.
Okay. Magandang kombinasyon. Ano kaya ang inyong pag-uusapan?
Yeah. Siguro, tungkol sa mga, ano, mga green jokes for sure.
<laughs> Okay, let's not <laughs> go there.
Sure ako doon. <laughs> Just kidding.
Pao, ikaw, if you were to organize a dinner for five guests plus you, sinong limang ito at bakit?
Ako, sorry, hindi ko na kailangan ng lima. I just want to have another sit-down dinner with my mom, my brother, and my dad. My dad passed away 14 years ago.
That's right.
So, and before he died, parang I forgot the time that we were actually sitting down in one table na nag-uusap lang kaming apat.
And given the chance, ano ang pag-uusapan niyo?
Kumustahan lang. And anuin ko lang si Papa na, oh, I'm okay. Ano, yan.